Biang Biang. Hi.
Hi guys.
Hi guys. Hi guys. Hi guys. Naliligo sila. Ayan. Napakalinaw ng tubig.
Oh my God.
Si Biang Biang walang pante. Naliligo.
What's this? What's this?
Kulang pa yung tubig. Kulang pa yung tubig. Ayan.
Ako.
Opo. Oh.
Nagpauna po puno na pa.
Yeah. Kanta muna ba? Kanta muna ba?
Ano pa? Watermelon.
Hindi, yung ano, kung ika'y mag-aasawa. Dali, kanta, dali.
Kung ikaw ang mag-asawa, ang pipiliin ko, pipiliin ko,
Anak ng mangingisda. Ano pa yun ba?
Wow!
Sisid siya.
Ano to?
Malakas, dali. Dali na, malakas. Dali na. Malakas ba?
Malakas daw.
Malakas.
Watermelon, watermelon, papaya, papaya, saging, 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 fruit salad, ito ang ulo.
Ano ba?
Oh.
Muna, buong katawan, shake, shake mo.
Kanta na muna.
Maisang palaka na palangoy-langoy pa, pataas, pababa, at paikot-ikot pa. Ang sabi ng nanay ay matulog na kayo. Ang sabi ko naman, ayoko, ayoko. May isang palaka na palangoy-langoy pa, pataas, pababa, at paikot-ikot pa. Sabi ng nanay ay maligo na kayo. Ang sabi ko naman, papa, gusto ko. Ay, isa, dalawa, tatlo, una.
Hey guys, sabi na ba? Hi guys.
Hello guys.
Dali, sabi mo na.
Hello guys. Swimming tayo.
Oh, ano pa? Ano pa? <laughs>